Yan! <laughs> Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Yun, oh, nandito tayo sa Taipei 101 ng Taiwan. <laughs> Ano ba yan? Ang ganda ng view. Oh. Naku, kitang-kita lahat. Kitang-kita. No? At itong view na to ay umiikot yan 360 degrees doon sa lahat yung buong paligid ng Taipei, Taiwan. No? Eh mga kabisyo, yan ang pag-uusapan natin ngayon, 360 degrees. Ibig sabihin, 360 degrees sa lahat ng anggulo ng pagnenegosyo nasisilip natin. Reviewin natin yung three main aspects or functions sa isang negosyo. Ano-ano yung tatlo na yon? Marketing, productions and operations, and financials. 360, walang dagdag, walang bawas, lahat yon iniisip mo bilang isang negosyante. Eh kailangan sa pagbuo ng concept mo, ng negosyo, hanggang sa paggawa ng vision, mission, objective, at maging yung roadmap ng iyong negosyo, yung direction, strategies. Naku, iniisip mo lahat yan. Iniisip mo ngayon paano yung marketing, yung produkto. Iniisip mo ngayon paano ipoproduce, paano ka mag-ooperate. Iniisip mo rin kung paano yung financial o yung mga reports na kailangan mo para ma-in place ang control ng iyong negosyo. Katulad nito mga kabisyo, ito. Oh, yung ganda nito, may ano rito. <laughs> Yan oh. O, umiikot oh. 360 degrees. Oh, yan oh. Oh. Ito yung paligid nung Taipei 101. Ito sa gabi, no? Pwede ito sa umaga kunyari nandito yung mga lugar na pwedeng pasyalan. Oh, National Palace Museum. Ay, ayun oh. Yun oh. Tapos ikot-ikot buong paligid. Ay, ang galing. Ang galing, wala. Yun. Oh, mga kabisyo, dapat naiisip natin yung lahat ng aspeto eh, yung kabuuan, yung anatomy ng negosyo natin. Wala nang dinadagdag dyan, wala nang binabawas. Sa halip, yan na yung anatomy. Ibig sabihin, yan na yung kabuuan ng negosyo. Eh, sa marketing, isipin mo yung product place promotion, ano to? Product <laughs> place promotion, price, no, packaging people, at ano pa, yung 7 P's ng marketing, iniisip, place, no, kasama dyan. Ano pa, sa productions and operations naman, ay iniisip kung paano yung pagbilin, raw materials, costing, product costing, gross margin or gross profit na idadagdag mo. At ngayon, Pagdating naman sa mga administration din ng mga employees, yung mga human resource management ninyo, iniisip yan. Ipagbibigay ng mga commissions, incentives sa tao, sa mga selling mechanism o scheme ninyo, iniisip yan. E pagdating sa financials, iniisip yung accounting mo, taxation, no, pati yung finance, budgeting, at yung mga planning ng mga funds, capitalization, investments, at asset management. Yan, iniisip yan. Mga kabisyo, pasensya na. Pero ang isang negosyante, 360 degrees talaga kung mag-isip. Iniisip simula umpisahan hanggang sa pag-start, hanggang sa pag-maintain, pagkocontrol, hanggang sa paglago, minamanage, at ina-anticipate yung mga possible problems na ikababagsak. At ngayon, iniisip mo yung mga solutions hanggang sa pag-monitor, hanggang sa pagtuloy-tuloy, hanggang sa mga competitors, iniisip, customers, iniisip yan, 360 degrees. Napakahalagang maisip niyan. Kaya hindi dapat titigil sa pag-aaral, hindi dapat titigil sa pag-iisip, hindi titigil sa pag-a-analyze. Kailangan natin yan, ha? 360 degrees ng feedback, ng analysis ng ating negosyo. O sige, sa sightseeing na ako. Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. God bless. Bye-bye.